Buwelta po ang Malacañang sa ginawang pagbatikos ni V P Inday Sara sa twenty pesos na kilong bigas na ibinebenta sa Visayas. Giit po ng tanggapan ng Pangulo, wag daw hong pairalin ang crab mentality at waging mag, magwag maging anay sa lipunan. Eden Santos, detalye.
Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan.
Yan ang buwelta ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na bagong budol ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang twenty pesos kada kilo ng bigas. Apila ni Castro sa mga tunay na leader at tunay na Pilipino na dapat ay suportahan ang kapwa Pilipino, lalong-lalo na ang pinuno ng bansa. Panawagan pa nito na magkaisa ang lahat para matupad ng Pangulo at ng pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taong bayan.
Unang-una po, uh, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon uh, at mag-deliver ng uh, bigas sa halagang twenty pesos kada kilo. Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo?
Paliwanag naman ni Castro kung bakit sa Visayas ang pilot area ng twenty pesos na bigas.
Unang-una po, maraming stocks po ang N F A sa nasabing lugar at sila po ang naunang magsabi ng pakikipag-cooperate sa Pangulo sa pagbibigay po ng subsidiya. Kaya po nauna po ang Visayas areas.
Itinanggi rin nito na may kinalaman sa pagsadsad ng approval at trust ratings ni P B B M ang timing ng umano'y pagtupad nito sa campaign promise na ibaba sa twenty pesos ang presyo ng bigas.
Wala po. Dahil bago pa po nagkaroon kung anumang survey, uh, rating ang napapakita ngayon, noon pa po ito pinag-uusapan.
Tiniyak naman ni Castro na maganda ang kalidad ng ibebentang bigas dahil thirty-three pesos kada kilo ang orihinal na presyo nito.
Hindi porkit po mura ang bigas, sasabihin na panghayop ang nasabing bigas. Liliwanagin lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang thirty-three pesos. So wag po nating uh, maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito.
Samantala, wala pang linaw kung lahat ng mga Pilipino, mahirap man o mayaman, ay makakabili ng twenty pesos kada kilo ng bigas. Binubuo pa ng Department of Agriculture at maging ng local government units ang susunding guidelines sa pagbebenta ng murang bigas.
Nakausap po natin ang representative ng D A at sinasabi po naman nila ito ay ma-avail nino man. Pero magkakaroon din po ng sariling guidelines ang L G U kung kanino po ito maibebenta. Mas malamang po sa aking hinuha, sa aking pagtatansya, mas pa mabibigyan nila ng priority yung mga sinasabing nasa laylayan ng lipunan.